Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa isa na namang episode ng Edwin Tan Podcast. Today, gusto kong pag-usapan ang isang affirmation na sobrang simple pakinggan, pero kapag tumama sa puso mo, kaya niyang baguhin ang pananaw mo sa buhay. The original quote says, "I can do all things through Christ who strengthens me." At sa Tagalog naman, "Kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Alam mo, sa dami ng challenges natin sa araw-araw, pera, trabaho, relasyon, kalusugan, self-doubt, yung mga di natin alam kung saan patutungo, minsan nakaka-overwhelm talaga. Parang kahit anong gawin mo kulang, kahit anong push mo parang hindi gumagalaw. And sometimes naabot natin yung point na napapagod na lang tayo at nasasabi, "Lord, hindi ko na kaya." Pero yung verse na ito, hindi siya basta linya. Hindi siya pang motivational quote lang sa sticky note o wallpaper sa phone. Isa siyang paalala, mabait, tahimik, pero malakas, na hindi mo kailangang kayanin mag-isa. Una, ano ba ang ibig sabihin ng "I can do all things"? Hindi ibig sabihin na magiging superhero ka. Hindi ibig sabihin na lahat ng gusto mo ay makukuha mo. At lalong hindi ibig sabihin na hindi ka na mahihirapan. Ang "I can do all things" ay tungkol sa kakayanan mong harapin kung anumang ibigay ng buhay. Paghihirap? Kaya mo. Pagkabigo? Kaya mo. Pagbabago? Kaya mo. Pag-angat? Kaya mo rin yan. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil may lakas kang pinaghuhugutan. Pangalawa, napakalalim ng part na through Christ. Ibig sabihin, hindi mo kailangan maging independent warrior na puro ako, ako, ako. Kasi ang totoo, tao lang tayo. May pagod, may araw na bagsak tayo. Pero kapag ang gagawin mo ay through Christ, ibig sabihin, hindi ka umaasa sa sarili mong lakas. Meron kang divine partnership. Parang ganito. Kapag hindi mo alam ang next step, siya ang nagbibigay ng wisdom. Kapag pagod ka, siya ang nagbibigay ng rest. Kapag broken ka, siya ang nagbibigay ng healing. Kapag feeling mo kulang ka, siya ang nagsasabing, "Sapat ka, anak." Kapag feeling mo hindi mo na kaya, siya ang nagsasabing, "Kaya mo, kasi nandito ako." Hindi ka kailanman naglalakad mag-isa. Pangatlo, yung linyang "who strengthens me." Ito ang favorite part ko. Hindi niya sinabi, "who strengthened me," past tense. Hindi rin, "who will strengthen me," future tense. Ang ginamit ay present tense. Strengthens, tuloy-tuloy, walang tigil, ongoing. Ibig sabihin, habang nakikinig ka ngayon, habang lumalaban ka ngayon, habang may pinagdadaanan ka ngayon, may lakas na dumadaloy sa'yo.
Hindi mo lang napapansin minsan. Minsan ang akala natin, hindi tayo lumalakas kasi hindi nawawala agad ang problema. Pero ang totoo, lumakas ka na kasi hindi mo sinukuan. Strength is not always the absence of pain. Sometimes strength is surviving another day. Paano ito nagiging actionable sa buhay natin? one. Kapag may malaking problema, huminga ka muna. Pag pagod ka na, sabihin mo lang, "Hindi ko ito kinakaharap mag-isa, may kasama ako." At totoo yon. two. Kapag may bagay kang gustong simulan pero natatakot ka, go. Mag-apply sa trabaho, mag-aral ng bagong skill, magbukas ng maliit na negosyo, magsimula ng podcast o vlog, hindi mo kailangang maging one hundred percent ready. Basta kasama mo siya, may lakas kang hindi mo alam na meron ka. three. Kapag may nabigo ka, acknowledge the pain, pero huwag doon manatili. Hindi natatapos ang kwento mo sa failure. In fact, minsan nga, failure pa ang passageway papunta sa totoong purpose mo. four. Kapag feeling mo walang nangyayari, tandaan mo, growth is quiet. Ang halaman, hindi mo naririnig tumutubo. Pero araw-araw, buhay. Ganyan ka rin. five. Kapag may moments of doubt, balik sa affirmation. Sabihin mo sa sarili mo, "Kaya ko to, hindi dahil ako, kundi dahil siya ang nagpapalakas sa akin." And I promise you, iba ang pakiramdam pagkatapos. Bakit ito relatable sa ating lahat? Kasi lahat tayo may dinadalang hindi nakikita ng iba. At minsan, kailangan lang natin ng isang reminder na hindi tayo nag-iisa sa laban. Isipin mo yung mga panahon sa buhay mo na akala mo tapos ka na, pero nakasurvive ka. Yung mga araw na akala mo hindi mo na kaya, pero ayan ka, buhay, lumalaban, nagmamahal, at umaasa. Hindi mo ginawa yon mag-isa. May lakas kang hiniram, may lakas na ibinigay sa'yo. At hanggang ngayon, binibigay pa rin. At bago tayo magtapos, gusto kong iwan sa'yo ang isang personal challenge ngayong araw. Isulat mo o sabihin mo sa sarili mo kahit tatlong beses, "I can do all things through Christ who strengthens me." Hayaan mo siyang pumasok hindi lang sa isip kundi sa puso. Hayaan mo siyang maging paalala sa lahat ng pinagdadaanan mo ngayon. Hindi mo man kontrolado ang lahat, pero hindi ka naglalakad ng mag-isa. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, sana i-like, i-share, at i-subscribe mo ang Edwin Tan Podcast sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. At sa lahat ng nag-like, nag-share at nag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyo. Kayo ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang content natin para mas marami pa tayong ma-inspire, ma-encourage at ma-remind na kahit anong season ng buhay, may pag-asa. Hanggang sa susunod na episode, ingat palagi, stay blessed, at tandaan, kaya mo yan.